Ang kakaiba at misteryosong footage na ito ay nakunan sa isang paupahan na makikita sa Bustos, Bulacan.
Yo, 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 yo.
Oh, dude, that's a person.
Hey.
Who are you?
Probably not a freaking crackhead.
Dude, dude, he's got a knife. He's got a knife.
Yo, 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 let's go, let's go, let's go, let's go.
Isang lalaki kasama ang pamilya nito ang lumipat sa panibago nilang tahanan. Sa mga buwang nagdaan ay masaya silang nakatira sa panibago nilang bahay nang sa hindi inaasahan ay may mangyayari. Isang gabi habang naglalaro ang isa sa pamilya nila ng games ay may mangyayari nga nakapangingilabot. Well, ito ang actual footage.
Dude, you hear that, right? All right, guys, I have to start recording. We, we just moved in here last summer, and we keep hearing these things. Oh. Jeez. Dude, you hear that, right?
Yeah.
Don't tell me it's just me. That's ridiculous, man. I don't know.
Hinalugob nito ang loob ng bahay pero wala siyang nakita ang ano o sino man na maaaring may kagagawan ng ingay. Tanging ang cabinet lamang na nakabukas ang mga nakita nito. Matapos niyang mapatunayan na walang tao sa loob maliban sa kanila, ay nanood silang muli ng T V. And all of a sudden, this happened again.
You got a second. It'll only take a second. Dude. Dude. I don't know, man.
Hey, yeah, I'm fine.
Oh, no. No, no, no. Dude, you see? No way.
Dude, I'm outta here, dude. No way. Let's go, dude.
Bigla na lamang nagsara ang pintuan ng kusa. Ang nakapagtataka ay walang tao sa loob. Sa paglipas ng mga panahon ay lalo pa rin nagiging intense ang pagpaparamdam. One night habang naglalaro sila ng game sa laptop ay muli magpaparamdam na naman ang ingay na naririnig nila.
Okay. I had to, um... I have to start recording because we've started to hear more, more things around the house. And, uh, kinda nervous about it. Jeez. Jeez.
Hey, Dad?
Yeah.
I think I heard something.
Okay.
Natumba at tumalsik na nga ang mga gamit sa paligid at nang muli niyang ilingon ang kamera patungo sa anak nito ay isang dark shadow figure ang nakunang nakatayo sa gilid ng Christmas tree. Well, hindi pa dyan nagtatapos dahil ito pa ang sumunod na nangyari. Watch closely.
All right, I have to start recording again. I know I just heard something. You guys are seeing this, right? You gotta be joking me. What? You gotta be joking me. Oh, jeez.
Isang dark shadow figure ang nakita nitong nakatayo sa likuran ng pintuan at nang buksan niya ito ay walang ano o sino man ang nasa loob ng kwarto. So ano kaya ang mga nakikita nito, kamulti? Meron kayang dark presence sa panibagong bahay nila? O ang lahat ng ito ay gawa-gawa lamang? You decide. Ang video ito ay uploaded sa YouTube channel ni Yams. Ayon sa uploader, ang photo ay nakunan ng iPad kasama ng kaibigan nito. Di umano, ang image ay nagpapakita ng strange humanoid figure na nagpapagala-gala sa kakahuyan. Ayon pa sa uploader, ay matapos nila itong makunan ng litrato ay naghiwalay na sila upang hanapin ito. At sa pagkakataong ito ay marirecord na ito mismo sa camera.
Alright. Alright, so guys, I was recording in the back. I'm recording in the front because we uh, we saw a strange thing out the window a couple hours ago, and then we tried to find it, but we couldn't. And so we took a break for a couple hours, and, and now we're starting. We're gonna see if we can find it last time, because dude, that I'll tell you, that thing was freaky. Yeah, last time we saw it was over there, so let's go check it out in the woods. What was that? What? Wow! Wow! I think I got it! Dude, I think I got it! Yeah.
Nang makita nga nito ang imahe, agad siyang tumakbo sa kaibigan nito upang sabihin ang nakunan niya. So ano sa palagay mo, kamulti? Totoo ba ito o gawa-gawa lamang? O maaaring ordinaryong tao lamang din ang na-record niya? Ang TikToker na si Nikki Viana ay hindi naniniwala sa paranormal. Sa katunayan ay very skeptic siya at naniniwalang ang lahat ng mga ito ay nangyayari lamang sa kakahuyan malayo sa sibilisasyon. Magpagayon pa man, mapabago ang paniniwala niya dahil nang lumipat siya sa kanilang panibagong bahay ay may mangyayaring nakapangingilabot. Mararanasan nito ang mga pangyayaring hindi niya noon pinaniniwalaan. At ang masahol pa ay makukunan pa ito ng video at mga C C T V camera niya sa loob ng bahay na lalong magpapakilabot sa mga makakapanood nito. Well, panoorin natin ang footage.
Isang hapon habang natutulog siya sa sofa ay bigla na lamang umandar ang T V at maya-maya pa ay bigla na lamang gumalaw ang isa pang T V papalayo. Hindi niya ito napansin dahil natutulog siya, pero nang i-review nito ang footage kung bakit gumalaw at nalana sa ayos ang T V niya, ay nakita na nga nito ang kusang paggalaw nito. Pero hindi pa rito nagtatapos dahil umpisa pa lamang ito ng mga kababalagang unti-unting magbibigay ng kilabot sa loob ng bahay niya. Dahil makaraan pa ang ilang araw, ay ito naman ang mangyayari. Makaraan ng ilang araw habang kinukunan nito ang sarili para sa TikTok, ay biglang may kakaibang nangyari. Out of nowhere ay umandar ang shower. Labis siyang nagtaka kaya nilapitan niya ito upang patayin. Kinuha nito ang towel upang punasan ang sahig pero bigla na lamang itong nagbukas na talagang ikinatakbo na nga ni Vivi sa takot. However, let's find out kung ano nga ba talaga ang nangyayari. Well, pagmasdan mong maigi, nang kunin nito ang towel, ay may napansin ka ba? Nakita mo na ba? Tila ba isang shadowy figure ang nag-reflect sa pader na maaaring nasa likuran ng babae o nasa bedroom, na maaaring ang asawa nito mismo na siyang responsable sa pag-andar ng shower. O maaari ding isa itong sinister presence. Either way, ikaw, ano ang masasabi mo? Is it real or fake? Let me know in the comment, kamulti. Sa video namang ito makikita ang isang dark, strange anomaly na lumilipad. Mukhang authentic ang video ito, pero ano sa palagay mo? Isa kaya ito ang paranormal being na nakunan ng camera or something else?
Ang lalaking ito na nagngangalang Patrick ay nagpunta sa isang haunted house. Sa unang mga minuto ng pamamalagi niya rito ay wala rin siyang kakaibang mararanasan. Magpagayon pa man ay meron ding uh, hindi maipaliwanag na pangyayaring magbibigay kilabot sa kanya. Well, panoorin natin ang footage and see what will happen.
Are you over there by those chairs? Reveal? Are you gonna reveal yourself down there? Whoa. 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 Did you move one of those? Did you move one of these chairs? Whoa. Okay. Did you move one of these chairs? Whoa. Okay. Okay. You guys are just messing with me now, huh? Hold on, I'm gonna come down here. Is that you? Can you do it again if I'm right here? Okay. What the f- that was... <laughs> I, I don't even know what to do right now. I like got backed into a corner. You back in here? Is that your bird? I heard your voice. Is that your bird? I heard your voice.
Ilang minuto ang lumipas ay pumunta si Patrick sa ibang parte ng gusali upang maging safe sa mga posibleng entity na nagpaparamdam sa kanya. Pero mukhang hindi siya tatantanan nito dahil nang nasa ibang kwarto na siya ay muli siyang nagtanong kung meron bang posibleng spirit na present sa loob. At dito na nga ay nakareceive siya ng kasagutan. Nakarinig na nga siya ng boses na nagsasabing yes na sumagot sa tanong niya. Shortly after ay nagpasya na nga si Patrick na itigil ang investigation.
Ang footage naman ito ay nakunan sa isang libingan kung saan nakaharap ang isang C C T V camera. Labis na naalarma ang nagbabantay ng libingan nang makita niya ang footage. Pero ano sa tingin mo? Isa kaya itong spirit o multo na gumagala at nagpapakita sa C C T V camera? Sa video ito, ang may-ari ng channel kasama ang kaibigan nito ay binabagtas ang madilim na daan kung saan ang kilalang creepypasta na si Jeff the Killer ay pumaslang ng tao sa nasabing highway.
Yo, is that something? Yo, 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 yo.
No, that was a person. You saw that, right?
Yeah, yeah. I saw that.
That was a person. All right, I'm turning around. I came in here for sure. Yeah, dude. Where else would they go? It's like, oh, dude, that's a person.
Yo, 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 yo. What's that? What's that?
That's a person.
Flashlight.
Yeah, no, we're, we're getting out. No, we're getting out. We're gonna find who that was.
What are you doing in the forest?
Dude, there's somebody right there. Yo.
Hey.
Who are you?
Probably had a freaking crackhead.
Dude, dude, he's got a knife. He's got a knife.
Yo, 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 let's go, let's go, let's go, let's go.
Dude, get the fuck out of here. Where's my...
I don't know.
Isang lalaki nga na nakahood ang siyang nakita nilang nagtatatakbo. Lumabas sila upang tingnan ito at nakita nila ito sa madilim na parte ng daanan. May hawak pa itong kutsilyo at dito na nga ay nagpasya silang tumakbo at lumayo sa lugar. So ano sa tingin mo? Totoo kaya ito o gawa-gawa lamang nila? Ang video ito ay talagang nag-viral at nakunan sa mismong bakuran ng isang bahay. Ang kakaiba at misteryosong footage na ito ay nakunan sa isang paupahan na makikita sa Bustos, Bulacan. Maraming nagtaka at napatanong sa kung paano nangyaring gumalaw ng kusang e-bike. Nang umandar ito ay nagulat din ang asong mahimbing na natutulog at napatingin sa mismong kinaroroonan ng e-bike na tila ba may nakikita.
Nagpaikot-ikot pa ang e-bike ng tatlong beses na tila ba may nagmamaneho nito hanggang sa tuluyan na nga itong maglaho sa kamera. Dahil sa sobrang nag-viral ang footage na ito ay na-feature pa ito sa K M J S. Well, kung gusto mong panoorin ang full story nito, ay check nyo na lang. Ang video ito ay hango sa totoong pangyayari at mula sa YouTube channel, True Horror Stories.
Eh, stop it siap. What?
Unang makikita sa footage ang isang babaeng may ginagawa sa laptop nito at parang naglakad papunta sa daanan ng pintuan niya upang isara.
Huh. Ha. Huh?
Nang pabalik na nga siya sa loob ay may narinig itong kakaiba, kaya naman idinikit nito ang tenga sa pader upang pakinggan pa ito nang biglang
<laughs> Eh, serius ah dia ni. Kata nak mampus pe.
muli siyang umupo at ipinagpatuloy ang ginagawa nito sa laptop.
Okay, mana, mana, mana. Aduh, ya Allah. Ah. Mm. Aduh.
Bahagya na nga siyang nakakaramdam ng antok at unti-unting napapapikit.
Uh.
Pero maya't maya pa ay bigla na lamang siyang magugulat sa makikita niya.
Eh.
Ah, Abang Jamil eh? Ab-
Isang imahe ang nakatayo sa labas ng pintuan nito.
Abang Jamil nak apa? Hello?
Tinanong pa niya kung sino ito pero hindi ito sumasagot at nakatayo lamang.
Abang Abang Jamil?
Nang papalapit siya sa imahe at bahagyang pinunasan ng mata ay biglang mag-iiba ito.
Eh, ya Allah. Abang Jamil?
Ang nooy dalawang paang nakikita niyang nakatayo sa labas ng pintuan ay bigla na lamang nagbago at naging imaheng nababalot ng puting tela.
Jamil?
Marahan niyang hinahawakan ang kurtina at mabilis itong binuksan. Laking pagtataka nito dahil wala na ang imahe. Tila ba naglaho ito na parang bula. Magpagayon pa man ay maririnig ang hagulgol sa labas ng pintuan nito, kaya naman marahan niya itong sinilip at ito na nga ang bubungad sa kanya.
Kak Mia! Kak Mia! Ya Allah, Kak Mia. Awak ni buat saya takut je, Kak Mia. Kak Mia dah lah. Jom masuk rumah saya, Kak Mia.
Isang babaeng nakaputi ang nasa labas na siyang umiiyak.
Jom, jom, jom. Sini, sini.
Niyaya niya itong pumasok at sa pagharap niya sa babae ay muli, ito ang mangyayari.
Okey, Kak Mia.
Laking takot at gulat niya nang sa pagharap niya ay isang nakapangingilabot na imahe na nakabalot ng puting tela. Ang siya palang kanina lang ay gusto niyang papasukin.
Oh. Oh, ya Allah. Oh, ya Allah.
Sa kabutihang palad ay natutulog lang pala siya at nagising. Ang masamang panaginip na ito ay inakala niyang totoo. Kaya naman lumabas siya upang i-check kung totoo ba ang mga nangyari.
Bago natin ipagpatuloy ang video, sa mga hindi pa nakakaalam, ang nagpakita sa kanyang imahe ay hango sa totoong buhay. Ito ay kilala bilang Indonesian folklore na POCONG, isang uri ng multo na nababalot ng puting tela. Well, back to the video.
Eh? Oh. Nak pergi mana? Oh. Nak pergi tangga, nak buat maksiat ni. Eh. Eh?
Sinundan nito ang mga taong nakita niya upang pagsabihan, pero naglaho na naman ito.
Apa ni?
Don't forget to like mga kamulti, at kung meron kayong gustong mga katatakotang video na i-feature natin ay, ay message na lamang kayo. See you again.